Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo, tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas dose na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, magnitude seven point four na lindol tumama sa Davao Oriental. Pagyanig ramdam din sa ilang bahagi ng Visayas.
Phivolcs naglabas ng tsunami alert matapos ang pagyanig sa Mindanao. Klase sa mga apektadong lugar, suspendido na.
Samantala, Pangulong Bongbong Marcos, kabrigada, agad ipinag-utos ang evacuation at rescue operations kasunod yan ng lindol.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Biyernes, Kabrigada, October ten, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Kabrigada, muling ibinaba ng P B O C sa magnitude seven point four ang lindol na siyang naranasan kaninang umaga sa bahagi ng Manay, Davao Oriental. Mula ito sa orihinal na magnitude seven point six sa unang advisory. May lalim ang lindol na twenty-three kilometers. Maramdaman ng Intensity five sa Compostela, Marco Omaco, Mawab, Monkayo, Montevista, Nabunturan at Pantukan, pawang nasa Davao de Oro. Asuncion, Braulio Dujali, Carmen, New Corella, City of Panabo, Island Garden City of Samal, Santo Tomas at City of Tagum, pawang mga nasa Davao del Norte. City of Davao, Jose Abad Santos, Davao Occidental, Cateel at City of Mati, pawang mga nasa Davao Oriental. City of Kidapawan, Cotabato, Alabel, Glan at Malungon, pawang mga nasa Sarangani. City of Koronadal, Tampakan at Tupi, pawang nasa South Cotabato naman. City of General Santos, City of Butuan, Claver, Gigaquit at Mainit, pawang mga nasa Surigao del Norte. Intensity four naman sa Tacloban City, Don Carlos at San Fernando, pawang mga nasa Bukidnon, Bansalan, City of Digos, Hagonoy, Kiblawan, Magsaysay, Malalag, Padada, Santa Cruz at Sulop, pawang mga nasa Davao del Sur. Samantala mga kabrigada, Don Marcelino, Santa Maria, yan ay mga pawang nasa Davao Occidental, Antipas, Banisilan, Kabacan, Magpet, Pigkawayan, President Roxas at Tulunan, pawang mga nasa Cotabato Province. Samantalang Kiamba, Maitum, Malapatan, Sarangani, Banga, Polomolok at Tantangan, pawang yan ay nasa South Cotabato.
General Luna, Malimono, Placer at City of Surigao. Yan ay nasa Surigao del Norte kasama ang Cotabato City at ang ilang pang karatig lugar ng Cotabato.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, alamin natin mga kabrigada ang sitwasyon sa iba't ibang mga lugar na apektado ng lindol. Tanggap tayo ng report mula sa Brigada News F M sa Trento, Agusan. Klase sa lahat ng pribado at pampublikong paaralan sa Agusan del Sur suspendido dahil sa lindol. Brigada Christian Cabañas, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sinuspindi ngayong umaga, Oktubre ten, ang lahat ng klase sa mga pampubliko at pribadong paaralan sa Agusan del Sur bilang hakbang upang matiyak ang kaligtasan ng mga mag-aaral at guro matapos maramdaman ang malakas na pagyanig dulot ng seven point six magnitude na lindol. Ayon kay Agusan del Sur Provincial Governor Santiago Cane Junior, agad niyang ipinag-utos ang suspensyon ng klase upang maiwasan ang anumang panganib sa mga kabataan at mga kawani ng paaralan. Kasalukuyang nagsasagawa ng pagsusuri ang mga otoridad upang matukoy ang lawak ng mga pinsala sa mga infrastruktura at pasilidad sa lalawigan. Patuloy ding binabantayan ang mga posibleng aftershocks at iba pang epekto ng lindol. Samantala, nagdeklara rin ang pamahalaang lokal ng Trento ng suspensyon ng trabaho sa lahat ng tanggapan ng pamahalaan at pribadong sektor bilang pag-iingat. Sa ngayon, nagpapatuloy ang beripikasyon sa mga lugar kung saan iniulat ang mga pagguho ng gusali at pagkasugat ng ilang mga residente matapos ang naturang insidente. In the heart of changing lives, ako si Brigada Christian Talimudaw Cabañas ng one oh five point five Brigada News F M Trento Agusan del Sur, The Music and News Authority!
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Mula Trento, Agusan, Kabrigada, dumako tayo dyan sa Brigada News F M GenSan. Klase sa lahat ng antas ng paaralan sa GenSan, suspendido dahilan sa lindol. Halos tatlumpung estudyante hinimatay. Brigada Danny Casi, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Agad na nagpalabas ng suspension sa klase at trabaho sa lahat ng antas ang pamahalaang lokal ng General Santos City ngayong araw matapos ang malakas na pagyanig. Ang nasabing kautusan na temporary suspension sa mga pampubliko at pribadong paaralan ay upang masiguro ang kaligtasan ng mga mag-aaral at mga guro habang ang mga engineers at mga otoridad ang nagsasagawa ng comprehensive assessment sa mga istruktura at iba't ibang establishmento ng lungsod. Samantala ay kinumpirma naman ni DepEd GenSan School Division Superintendent Isagani de la Cruz na sa kasalukuyan ay umaabot sa tatlumpung estudyante ang hinimatay dahil sa naturang pagyanig. Kaugnay nito ay pinapayuhan naman ang lahat ng mamamayan ng lungsod na manatiling alerto, magmonitor at makipagtulungan sa mga kinauukulan habang isinasagawa ang inspeksyon.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Danny Casi ng eighty-nine point five Brigada News F M GenSan, The Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Alamin naman natin mga kabrigada ang sitwasyon sa sentro ng lindol dyan sa Brigada News F M sa Mati, isa kumpirmadong patay matapos ang magnitude seven point six na lindol sa Davao Oriental. Brigada Madonna Dizon, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Kumpirmadong patay ang isang kwarenta y kwatro anyos na ginang matapos madaganan ng pader ng Davao Oriental Electric Cooperative na malapit lang sa kanilang boarding house sa Purok Paradise one, Limente Village, Barangay Central, Mati City sa kasagsagan ng seven point six magnitude na lindol sa Davao Oriental. Maliban sa nasawi, may mga nai-report ding landslide, mga gumuhong bahay, nagkabitak-bitak na lupa at natumbang mga poste ng kuryente na nagresulta ng blackout sa buong probinsya. Kanselado na rin ang mga klase at trabaho at agad pinauwi ang lahat. Naging sentro din ng puwersa ng mga otoridad mula sa C D R R M O, P D R R M O, mga sundalo at mga pulis ang pag-evacuate sa mga pasyente mula sa Davao Oriental Provincial Medical Center upang masiguro ang kaligtasan ng mga ito. Una nang isinailalim sa tsunami alert ang mga baybayin ng Davao Oriental. Ngunit malaking pasasalamat naman ng mga Oriental Davaoeños dahil walang kakaibang kilos mula sa mga karagatang nahaharap sa Dagat Pasipiko. Sa ngayon, hindi pa passable ang daan patungong Manayo, Davao Oriental, kung saan ang epicenter ng lindol dahil sa poste ng kuryente na natumba sa lungsod ng Tarragona. Patuloy pa rin ang monitoring ng mga otoridad, lalo't pinangangambahan pa ang mga aftershocks. In the heart of changing lives, ito si Brigada Madonna Dizon sa one oh three point one Brigada News F M Mati, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, dumako naman tayo dyan sa Brigada News F M Cagayan de Oro. Lindol sa Davao Oriental, ramdam din sa nasabing lugar. Ang klase naman nila ay suspendido. Brigada Claudine Lusak Pandita, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagdeklara ng suspension of classes sa mga pampublikong paaralan sa Cagayan de Oro, kabilang na ang ilang pribadong paaralan sa lahat ng antas matapos maramdaman sa lungsod ang pagyanig dulot ng seven point five magnitude na lindol sa Manay, Davao Oriental. Naitala sa Cagayan de Oro ang intensity four na pagyanig dahilan upang agad na lumikas ang mga estudyante, maging ang mga pasyente at mga staff ng mga hospital, kawani ng City Hall at mga empleyado sa iba't ibang establishmento para sa kanilang kaligtasan.
Ayon kay City Disaster Risk Reduction and Management Office Head Nick Habagat, nagsasagawa na sila ng masusing assessment sa lahat ng pampubliko at pribadong gusali, kabilang na ang mga government-owned facilities, high-rise buildings at iba pang infrastruktura upang matiyak ang kanilang katatagan matapos ang lindol. Pinapayuhan naman ng otoridad ang publiko na manatiling kalmado, maging alerto at mag-antabay sa mga opisyal na abiso habang nagpapatuloy ang monitoring sa mga posibleng aftershocks. In the heart of changing lives, Brigada Claudine Lusac Pandita ng one oh two point five Brigada News F M, Cagayan de Oro, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Kaugnay pa rin ng lindol mga kabrigada, puntahan naman natin ang Brigada News F M sa Cebu. Mga pasyente ng ospital sa Cebu nagsilabasan matapos ang lindol sa Davao. Klase at trabaho suspendido na rin. Brigada, Brigada Jonalyn Humabis, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ramdam rin dito sa lungsod ng Cebu ang malakas na seven point five magnitude na lindol na yumanig pasado alas nuwebe kaninang umaga sa Davao Kuna Davao Oriental. Nalaman na nagsilabasan sa iba't ibang gusali ang mga tao matapos maramdaman ang pagyanig. Sa Vicente Sotto Memorial Medical Center at sa Chong Hua Hospital, nagsilabasan ng mga pasyente sa hospital at sa mga staff dahil sa takot. Gayon din na ang mga kawani ng mga government offices at uh, nagtatrabaho ng mga high-rise sa building ay nag-unahan rin upang makalabas sa building. Nag-autos na rin ng suspensyon sa trabaho si Cebu City Mayor Nestor Archival sa lahat ng mga kawani ng City Hall. Nag-utos na rin ng suspensyon ng face-to-face classes sa buong probinsya ng Cebu dahil sa pagyanig. Sa ngayon, wala pang naiulat na sugatan dito sa Cebu dahil sa nangyaring lindol.
Brigada Jonalyn?
In the heart of change. Yan po, Brigada Abner.
Brigada Jonah? Oo, uh, si Brigada Angel ito. Uh, tanong lang namin, uh, although suspendido yung klase ngayong hapon uh, dyan sa Cebu, ang uh, wala bang pahintulot kay uh, Mayor uh, Archival na mag-conduct ng investigation uli? Yung mga uh, like uh, yung mag- mag-inspection sa mga buildings dyan, lalo pat may mga ospital na tinamaan din ng uh, lindol uh, dati na may mga crack dyan sa Cebu.
Na agad-agad nag, uh, nag-conduct sila ng investigation na uh, dito sa mga gusali dito ng uh, dito sa Cebu at saka sa mga hospital at saka sa mga paaralan din.
Mm. So ibig sabihin ongoing yung kanilang inspection. Brigada John, ha? Brigada Jonalyn.
Building dito.
Mm.
Yes po.
Ibig sabihin tuloy yung kanilang inspection ngayon, ongoing yung kanilang inspection.
Yes po, ongoing ang kanilang inspection sa ngayon at uh, lalo na yung mga building na nag-crack uh, nung uh, nangyari nga.
Okay.
So, so sa ngayon ay nag-check pa, nag-check pa sila sa ibang mga gusali, lalo na sa mga paaralan at sa mga sa mga hospital dito na nayag, nayanig din na, ng lindol uh, nung uh, nangyari doon sa Bogo City.
Hmm. Okay, maraming salamat, at Jonalyn Humabis.
In the heart of changing lives, kini si Brigada Jonalyn Humabis sa ninety point seven Brigada News F M Cebu, the Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ilang pa mga balita, Pangulong Marcos ipinag-utos na ang evacuation at rescue operations kasunod yan ng magnitude seven point four na lindol sa Davao Oriental. Live mula dyan sa Malacanang, Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Agad ipinag-utos ni Pangulo Ferdinand Marcos Junior ang pagpapatupad ng preemptive evacuation at rescue operations sa mga lugar na naapektuhan ng malakas na lindol sa Davao Oriental kaninang umaga. Batay sa ulat ng PHIVOLCS, naitala ang seven point five magnitude na lindol bandang alas nuwebe kuwarenta y tres na sinundan ng tsunami warning sa mga lalawigan ng Davao Oriental, Surigao del Norte, Surigao del Sur, Southern Leyte at Eastern Samar. Kaugnay nito, inatasan ng Pangulo ang National Disaster Risk Reduction and Management Council, Office of Civil Defense, Armed Forces of the Philippines, Philippine Coast Guard at mga lokal na pamahalaan na agad magpatupad ng evacuation sa mga baybaying lugar, buksan ang mga emergency communication lines at tiyaking ligtas ang mga residente. Ayon sa Malacanang, nakatutok ngayon ang mga search, rescue at relief teams para agad makaresponde sa mga apektadong lugar. May nakahanda na rin anyang food packs at non-food items ang Department of Social Welfare and Development, habang nakaantabay naman ang Department of Health para magbigay ng emergency medical assistance. Pinaalalahanan ng pamahalaan ang mga residente na lumipat sa mas mataas na lugar at umiwas sa baybayin hanggang ideklara ng mga otoridad na ligtas na. Binigyang diin ng Pangulo na kaligtasan ng bawat Pilipino ang pangunahing prioridad ng pamahalaan at magpapatuloy ang twenty-four oras na operasyon upang matiyak na agad maaabot ng tulong ang lahat ng mga nangangailangan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Humahataw, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, emergency response ng P N P agad in- inactivate kasunod ng magnitude seven point four na lindol sa Davao Oriental. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ini-activate na ng Philippine National Police ang kanilang emergency response kasunod ng seven point five magnitude na lindol sa Davao Oriental. Ito'y matapos atasan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang P N P na palakasin ang kahandaan sa kalamidad at protektahan ang mga apektadong komunidad.
Ayon kay P N P Acting Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Junior, kumikilos na ang iba't ibang police unit sa Davao Oriental at mga karatig probinsya upang tumulong sa mga apektadong lugar at tiyakin ang kaligtasan ng publiko. Sa kasalukuyan, nagsasagawa ng inspeksyon ang mga tauhan ng P N P sa mga gusali, kalsada at iba pang infrastruktura upang matukoy ang mga pinsala at mga lugar na nangangailangan ng agarang tugon. Nakikipag-ugnayan din ang P N P sa mga provincial at city disaster risk reduction and management offices para magbigay ng suporta sa disaster response at magbigay ng tulong sa mga mamamayan na naapektuhan. Pinapayuhan naman ng P N P ang publiko na manatiling kalmado at sundin ang mga itinatakdang safety guidelines. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang Office of the Vice President naman mga kabrigada dyan sa Southern Mindanao, nakaantabay sa pagtulong sa mga naapektuhan ng lindol. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nakamonitor ang Office of the Vice President Southern Mindanao Satellite Office sa sitwasyon sa Manay, Davao Oriental. Ito ay matapos ang seven point six magnitude na lindol. Ayon sa O V P S M S O, nakahanda silang tumulong sa mga local government unit kung kinakailangan na relief assistance para sa mga lumikas. Hinihikayat din ng opisina ang mga naapektuhan, lalo na ang mga bata na sumailalim sa psychological first aid upang maibsan ang takot at trauma. Pinalalahanan din ng publiko na siguradong handa at madaling maaabot ang kanilang emergency go bag sa gitna ng banta ng mga aftershock. Sa ngayon, patuloy pa ang koordinasyon ng ahensya sa mga lokal na pamahalaan upang masigurong agad na matutugunan ang pangangailangan ng mga komunidad. In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng one oh five point one Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman isang kongresista mula sa Davao Oriental. Nakikipag-ugnayan na sa D S W D kaugnay sa posibleng epekto ng magnitude seven point five na lindol. Mula sa Batasang Pambansa, Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naka-high alert na ang lahat ng local government unit sa Davao Oriental kasunod ng magnitude seven point four na lindol bago magtanghali. Ayon kay Davao Oriental Representative Cheeno Miguel Almario, patuloy ang monitoring at assessment mula sa L G Us hanggang sa barangay level. Nagtutulungan din anya ang provincial government, municipal at city governments, pati na ang district legislative offices. Hindi pa matukoy ni Almario ang lawak ng pinsala at kung may mga aftershocks na itatala, ngunit naglabas na ng tsunami warning ang PHIVOLCS. Kasabay nito, kinumpirma ng kongresista na nakikipag-ugnayan na sila kay D S W D Secretary Rex Gatchalian para sa anumang kakailanganing assistance. Dagdag pa ni Almario, nagsasagawa na ng paglilikas sa mga residente na apektado, kaya nanawagan ito ng tulong at panalangin para sa Davao Oriental, lalo't inaasahan pa nila ang mga aftershocks.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Gaaminio ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang Department of Transportation naman mga kabrigada, ina-assess na ang damage sa mga paliparan at pantalan matapos ang magnitude seven point four na lindol sa Davao Oriental. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Brigada Angel, matapos ang magnitude seven point four na lindol sa Davao Oriental, agad nakipag-ugnayan ang Department of Transportation sa aviation at maritime sector. Ina-assess na ng D O T R ang damage sa mga paliparan at pantalan. Sa Davao Airport, walang naitalang structural damage pero nagtamo ng minor damage ang runway ng paliparan. Nakausap na rin ni Acting Transportation Secretary Giovanni Lopez ang Coast Guard at ina-assess na ang lahat ng assets nito dahil ang P C G ang first responder sa ganitong sitwasyon kaya nagkaroon na ng emergency meeting kanina. Wala pa namang report na natanggap ang D O T R kaugnay sa damage sa mga pantalan. Samantala, ongoing na ang assessment sa critical infrastructure sa Davao Oriental. Ang Department of Energy naman, nakaalerto na rin. Ayon kay Energy Secretary Sharon Garin, nakamonitor sila sa posibleng epekto ng lindol sa power supply sa lalawigan at mga karatig lugar. Nakikipag-ugnay na rin ang D O E sa Office of Civil Defense at National Disaster Risk Reduction and Management Council. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balita ang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ng Maxan Capsule at Mom's Love E S one Capsule
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
at Brigada Abner Francisco.
Maraming salamat sa inyong pakikinig at ingat po tayo mga kabrigada. Mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority. Brigada in the